Video, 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 video. Yan ang mga ano, mga PE talaga. Yan, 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 mga PE yan, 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 yan. Yan, parang J, yan. Grabe yan, yan. Variety, variety yung taong yan. Pangin natin na mo, nagliligpit ng wire. Ang galing yan. Hindi na magaling mga gitara yan, pati PE, plate yan. Yan, line up. Ayan, oh. Yan ang request namin kanina. Ayan, request. Bed of Roses from DM.
From J.
Ay, wala kang marunong mabasa.
Rock and roll.
<laughs> Yan, isa pa yan. Pamilyado yan. May tali sa paa yan. <laughs> Yan, nakatali paa yan. Yan. Yun, oh. Mismo yun, oh. Buo yung kanina, oh.
Buo.
Yan. Yan, yan. Buo yung kanina. Yan, ligpit kayo, ligpit. Yan, ligpit kayo.
Yan, very good.
Para dyan, manager, booker namin yan. Yan, booker ba yan? Yan, oh. Noy na Aquino, yan. Noy Aquino.
Ba't may mga sexy?
Yan. Ito talaga mga rock and roll, yan. Noy Aquino, yan. Buloy. Lizard. Lizard. Yan. Yan. Saan, saan, saan? Saan? Yan, ang mga tao dyan kumakain. I-zoom natin, ha. Eh, puta na, grabe yan. Walang ibang pangarap na kundi kumain lang.
Swimming pool, swimming pool, swimming
Swimming pool, puta na, malabo, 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 malabo.
Ay, panes, ay, panes, ay, panes.
Ano siya, iba ay, Floyd Rose.
Ay,
<laughs> Video natin, iba video natin. Yun mismo talaga yung Floyd Rose talaga, malabo, malabo lang. <laughs> Tawa, tawa, tawa. Ito, keyboard ni Marlo. Keyboard ni Marlo yan, putang ina.
Ayan.
Yan. Yan, tandaan mo yung mukha na yan, may tali sa paa yan. Yan. Lizard, sana lizard. Yan, tanda na. Yan. Yan. Dating ano yan, Rocksteady yan. Yan, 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 nakapula yan. Rocksteady dati yan. Rocksteady, yan. Yan. Ito.
Join the
Jabog. Jabog. Dating batibot yan.
Ayan, parang bong.
Yan. Yan, dahil siniskwela yan, siniskwela, siniskwela. Tuklasin ng siyensya. Yan. Huy, ito yung naman, huy, huy, buloy yan. <laughs> Huy, huy, buloy.
Manguse, manguse.
Ayan, Mang Jose, ito si Mang Jose.
Ayun na,
Ayan si Mang Jose.
yung barkada natin, mag-video tayo tayo.
Punta tayo video na barkada. Yan.
Video tayo.
Yan, yan talaga ang barkada namin. Kaso walang ilaw eh.
Ito pre, ito.
Walang ilaw, walang ilaw, walang ilaw, bro, walang ilaw.
Walang ilaw. Ito bro.
Ayan.
Oh.
Putang ina. Ay, putang ina. Grabe, ayos ah. Nakadrugs ka? <laughs> Ha? Ano isa? Hindi tayo, tayo. Yan.
Yan. Yan, ang birthday boy. Yan. Congratulations. <laughs> Yan. Oh. Saan dyan? Ay, saan? Yan, si Jay. Yan, si Mitch yan. Floyd Rose, ayun.
Hello, video yan.
Floyd Rose.
Hello pala sa magagaling na Trinity.
Yan, hello. Ano masasabi mo sa tugtog nyo kanina?
Ah, sa tugtog po namin kanina, hindi ko po alam eh.
Oo. Di mo alam yun?
Biglaan lang po yun eh.
Pero ang pagkakala ko may Floyd Rose dito.
<laughs>
<laughs> Ay, Vanessa.
Ayan.
Ikaw, ano masasabi mo? Gutom ka, no? Yan yung mga kasama nila, yan.
Kilala mo si Bong?
Si Bong?
Kilala niyo po si Bong?
Oh, ayun, oh. Ayun, oh.
<laughs> Kilala ko po yun, takas po yun. Hinahanap nga po sa amin ngayon eh.
Diya, ang pagkakalam ko na may video okay dito.
Ay, di ba?
<laughs> Cake birthday ni Jabog. Yan ang kinain ni Jabog kanina, tapos yan. Tapos ito, ginawang baraha. Yan. Pero may Floyd Rose talaga dito, nawala. Ah. Yan. Yan. Dating batibot yan. Tapos yung isa, sineskwela. Saan yung isa?
Wala.
Ha? Nawala.
Meron process.
Yan. Nice Philip, oh. Belated Happy Valentine's, Philip. Yan. Yan, tinitingnan yung dalawa. Yan. Sa butahe yan, isa na nakaligid na sa likod. Noy Noy Aquino. <laughs> Noy Noy, tauhan ni Noy Noy yan eh. Yan.
Killer na nagawa.
Alam mo yung mga gamit ni Jabuga yun, no? First aid. Yan. Yan. Linawin natin, ha. Franken Loud. Busa mo. Yun. Yun, may mga metay ulit.
Grounded.
Yan. Malinaw. Yan. Yung mga kalakal niya. <laughs> Yung mga kalakal. Pre, bisara mo na yan, pre. Ma-hold up din yan. Yan.
Attorney pa.
Yun. Cut na natin. Cut na natin, pre.
Bye-bye, bye-bye.
Bye, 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 bye. Magbabalik ang Batibot. Yan.